Hi guys, nandito tayo sa palengke ng Coron, Palawan. Ayan guys, bibili tayo ng pasalubong. 300.
350 yan, oy.
So guys, ito na yung pinaka main palengke ng Coron, Palawan. Ayan guys, bumili tayo ng danggit, 100 per pack. Binabalot sa papel para hindi mangamoy sa airplane habang nagta-travel tayo. Ayan guys. So guys, maraming dried fish. Ayan, dilis, sapsap, at iba-iba pang klase na dried fish. Ayan guys, binabalot ng ating pasalubong dahil pauwi na tayo ng Manila. Guys, please comment, like, share, and subscribe. Pakiclick na rin guys ang notification bell para lagi kayong updated sa aking videos. Thank you for watching guys. So guys, ito naman yung tricycle dito sa Palawan.